Hello mga giatay, mga giatay mo daha. Mga pita ninyo ba? Ang ini mao ni nga akong kape oh. Kape na puro, na Nescafe ba, na way asukal mga giatay. Ug una nimong inom gyud mga giatay, pait kaayo pero kadugayan nimong inom, mawa ng pait, lami na ba? Mga giatay kanang unsaon man ni ba? Di ba ko sini kamao mo edit-edit sining mga video ha ba? Basta nag-send-send lang ko mga naghimo-himo lang ko karon og kanang video pero ambot unsaon ni pag-edit-edit. I-post na lang ni nako, bahala na mo dag, manood mo sa akong video, salamat ug dili salamat ug mga giatay. Kanang first time ang na akong mga giatay ba kay laay kay diri sa balay mga giatay oy, ambot lang. Uh, ambot basta gilaayan gid ko sa akong kinabuhi ba unya. Naisipan ko mga giatay ba kay masige man lang kog panood og YouTube. Masige lang kog panood mga Korean drama. Mao na akong pirming mapanood ba niya. Ambot. Gi, gi kapuya na po kog sig panood ba. Kaya naisip na akong mga giatay, mag-vlog-vlog na lang po taong ko oy kay aron may kalingawan ba nga kuha ba may kalingawan lang ko kay ako lang man diri mag ako lang diri mag-usa. Nya paita ra bagig mag-usa kag mga giatay. Akong bana wa man gud diri nagtrabaho ba. Pero okay ra ban kay kanang peaceful ba. Pero mga giatay, pasensya na gid mo, manood mo sa akong video. <laughs> Pasalamat ko. Pero okay lang pod. Basta mga giatay, di gid ko kamo mo edit. Bahala na ni. <laughs>